Umaga pa lang at nagbangon ako dahil may kakaibang amoy na pumapasok sa bintana. Amoy na hindi lang lupa at apoy, kundi parang lumang karne at alat ng dagat na naghalo. Isang pangamoy na pumipigil sa hininga at nagpapabilis ng tibok ng puso ko. At sa gitna ng amoy na iyon, narinig ko ang malabnaw na tunog ng kalaban sa pista, isang kalmot na parang bakal na hinihila sa kahoy. At dahil doon, nagising ang buong barangay. Dahil doon, nagsimulang hindi na tayo makatulog magdamag. Sa aming baryo, tuwing pistahan, parang buong kalsada nagiging entablado at ang bawat bahay may ilaw at kape at tinapay na nilalagay sa mesa. At noong mismo ng gabi na iyon, nagkita kami sa plaza habang may banda pa. Ang mga lola na naglalakad ng paunti-unti, ang mga anak na umaawit ng puro birong walang malisya, ang mga tanod na nakauniporme at nakakineno ng mukha dahil sa alak. At sa gitna ng tawanan, may usapan na nagsimula sa walong titik lang. "Ano iyon na tunog?" tanong ni Aling Nena, mata niyang malaki at puno ng pag-aalala. "Wala yan, siguro kalasag lang ng sasakyan," sagot ni Tiyo Ramon na tila pinagmumukha pa rin ang sarili niyang matapang. "Huwag ka masyadong marunong maghinakit, Nena," sabi ni Kapitan Berto habang umiikot ang kanyang sigarilyo sa bibig. Sa sandaling iyon, lumitaw sa ulirat ko ang malaking bagay na hindi natin inaasahan. Isang batang dalaga na iniulat na nawala sa gitna ng pistahan. Isang buntong hininga na hindi ko maipaliwanag. At eto na ang babala, hindi ito simpleng pagkawala. Ako si Migs at ang kwentong sasabihin ko ay nangyari sa baryong tinatawag ng iba na bawal magpagabi dahil sabi nila may lumang sumpa. At noong umpisa, akala ko papahinga lang ako dahil galing ako sa trabaho. Hindi ko inakala na sa loob ng 3 araw, magiging malaking balikatan at pagpapasya ang buhay ng buong barangay. Manood ka hanggang dulo, hindi ako maniniyong magpagpanggap na alam ang lahat, pero isasalaysay ko ito ng tapat at taos puso dahil ang mga nangyari noon ay nagbago ng paraan namin ng pagtingin sa kapitbahay at sa sarili namin. At kung ikaw ay nag-iisip na ito ay mga kwentong tambayan lang, hintayin mo ang huling bahagi at sabihin mo pagkatapos kung naniniwala ka o hindi. Simula pa lang ng gabi, may mga bagay na lumitaw na hindi namin maipaliwanag. Unang nakuha ko ang tingin ni Lola Inday habang kumakaway sa pang-ilaw niya at nakita kong may pagod at takot sa mata niyang dati ay puno ng kwento at chismis. At sa tabi niya si Maria na may hawak na lata ng kape at nakatingin sa madla na parang may hinahanap. At si Mang Isko na tahimik lang habang pinapako ang mga dekorasyon sa poste.
At ang batang dalaga na tinatawag nilang Alona ay naroon sa gitna ng plaza kanina pa kumakaway. Ngunit isa-isa, nagsimulang mag-iba ang mga kilos ng tao, nagiging malikot ang mga kamay, nagiging mabilis ang paghinga, at ang hangin na dati
ay may bango ng inihaw ngayon ay may halong pulang bato at latang nabangga. Ang mga unang palatandaan ay maliliit: manok na hindi nagigising sa umaga, aso na tahimik na parang nilamon ng lupa, at mga pako sa bahay na parang may dumi na hindi namin alam kung saan nanggaling. Nagkaroon ng unang maliit na away sa tapat ng tindahan ng Aling Nena dahil sa isang upuan na biglang nawalan ng takip, at habang nagmamadali ang dalawa, may narinig akong pag-iyak mula sa likod ng simbahan. "Si Alona ba yan?" bulong ni Tanod Jun. "Hindi pa siya dapat umalis, baka nadapa lang," sagot ni Mang Isko. "Baka naman may ibang nag-iikot," sabi ni Kapitan Berto na nagsimulang malungkot ang tindig. Pinuno ng panibagong alalahanin ang baryo at doon nagsimulang magtagni-tagni ang mga haka-haka. Lumabas si Alicia na dati ay lumaki sa lungsod pero umuwi para sa pista, may ngipin na nawawala at may pasa sa braso, iniulat niya sa akin habang palihim na hinahaplos ang sugat. "May sumunod sa akin mula sa dampa," sabi niya, parang hindi makapaniwala sa sarili. Nakita ko ang anino na parang may pakpak at narinig ko ang pagnininig na parang bagay na kumakagat sa hangin. "Nagbibiro ka lang," biro ko para takpan ang kaba na nararamdaman ko, pero alam kong may ibang tono ang kanyang boses, may tumigil doon na pangangapa. Sa susunod na araw, may kumalat na balita na may nakita raw sa gilid ng ilog, isang bagay na may buhok at parang laman ng baboy, at hindi naglaon, may natagpuang mga pakpak sa pader ng palengke, pakpak na tuyot at may dumi at tila pinagsama-samang balahibo na hindi pangkaraniwan. Sa umagang iyon, nagtulungan ang buong barangay. Ang mga pangalan ng tumulong ay naglista sa isip ko dahil kailangan kong sabihin ang mga ito sapagkat ito ay bahagi ng alaala. Si Kapitan Berto ang nag-utos na kunin ang itak, si Tanod Jun ang nagdala ng sako ng asin, si Aling Nena ang nag-abot ng kape, si Toyo Ramon ang nagdala ng flashlight na hindi na maayos ang baterya, si Mang Isko ang nagdala ng isang lumang krus ng kahoy na may linya ng pulang pintura, at si Lola Inday ang lumapit na may dala-dalang tuwalya na may amoy ng pampaalsa at yerba mate na hindi karaniwan sa amin. Sa pagbabalik-tanaw ko, unti-unti kong nilahad ang sarili kong pinagmulan at bakasyon na nagdala sa akin pabalik sa baryo. Tatlong maliliit na talata ng nakaraan ko na dapat mong malaman para masukat ang bigat ng desisyon na ginawa ko.
Lumaki ako sa lungsod at nagtrabaho sa pabrika ng materyales, umuuwi lang tuwing pista at pista lamang ang nagdudugtong sa akin sa mga magkakapitbahay. Noong bata pa ako, palagi akong sinasabihan ng nanay ko na mag-ingat sa gabi dahil ang baryo namin daw ay may mga kwento ng aswang. Ngunit dahil sa pagkakapraktikal ko at dahil sa ingay ng mundo sa lungsod, inisip ko na ang mga iyon ay mga lumang takot lang hangga't hindi ako nasasangkot.
Nakilala ko si Alicia sa isang bakanteng lote noong nakaraang taon. Siya ay dating taga-mundo ng sinehan at may mata na laging nagmamasid. At dahil siya ay dalagang umuuwi palagi sa pista, nagkaroon kami ng konting pag-uusap tungkol sa buhay at pag-ibig at mga pangarap na tila malayo. Nag-away din ako noon sa isang kaibigan ko dahil sa utang na hindi nabayaran at dahil doon natutunan kong makipagbuno, hindi sa pisikal kundi sa loob ng sarili ko. Ang mga talatang ito ng backstory ay hindi mahaba pero sapat upang malaman mo na ako ay hindi bayani at hindi pulis. Ako ay karaniwang tao na may kakulangan sa tapang at laman ng puso. Para naman sa ihalintulad na persona ng misteryosong nilalang, kailangan mong marinig ang maliliit na parirala tungkol sa taong naging sentro ng mga hinala, dalawang maliliit na talata tungkol sa kanya. May isang matandang lalaki na tinatawag ng iba na Lolo Bastos, isang lalaking mahilig magparamdam ng sariling kagalingan at madalas pinagbibintangan sa mga nangyayari. Dahil meron siyang bakuran na puno ng talahiban at mga kawayan at dahil may kwento siyang naglalarawan ng mga pakpak na nakita sa gabi. Siya ay tahimik pero may mga mata na palaging nagmamasid, parang sinusukat ang bawat galaw ng baryo. May mga nagsabi na nakita nila siyang naglalakad malapit sa ilog kapag gabi, dala ang isang lumang lampara na may pulang bato sa loob at ang amoy na nakapaloob sa kanya ay tila asin at amag na hindi pangkaraniwan. Hindi ko sinasabing siya ang kasalanan, ngunit ang kanyang backstory ay kumakatawan sa lumang paghihinagpis ng baryo at ang hinala na ang madilim ay minsan tao rin. Sa mga unang araw ng insidente, lumaki ang mga detalye, lumitaw ang mga senyales na hindi kami makalimot, at dito nagsimula ang unang mahabang yugto ng imbestigasyon na pinamumunuan ng kapitan at ng tanod, at dito ko naramdaman ang paghahati sa barangay. Ang mga palatandaan na iyon ay hindi basta sinasabi. May mga oras na ang gabi ay nangingitim na parang may dumidilim sa buwan at may mga ilaw sa kalsada na naglalabas ng isang sinag na tila nagkakawatak ng liwanag at anino. Sa isa sa mga eksena, habang ako at si Alicia at si Maria at si Aling Nena ay tumatanong sa kapitbahay, naging mainit ang usapan at nagkaroon ng hindi inaasahang tawitan ng mga salita. "Hindi ho totoo ang mga aswang," sigaw ni Tio Ramon. "Wala kaming panahon para sa kababalahan," sagot ni Kapitan Berto. "Kung may mangyayari, tatawag lang kami ng tanod," sabi ni Tanod June.
Pero sino ang nag-iingat sa mga bata? Tanong ni Lola Inday. Kami rin, pero kailangan ng patunay, sagot ko ng may pag-aalinlangan. Patunay? Paano kung wala na tayong oras? Sabi ni Mang Isko na may boses na nanginginig. Kailangan nating mag-organisa at kailangan ng mga bata na hindi mapahamak, paliwanag ni Aling Nena na may hawak na lata ng kape. Sa loob ng eksenang iyon, nagkaroon kami ng 10 hanggang 12 palitan ng salita, isang pag-ikot ng
mga emosyon mula sa denial hanggang sa takot at sa plano kung ano ang gagawin. Hindi namin sinubukang maglabas ng armas na matataas, nagdala lang kami ng mga basag na planggana, mga itak na di na matalim at mga lata na may asukal, ngunit ang usapan ay umabot sa puntong mabigat dahil ang lahat ay may kanya-kanyang hinala at dahilan. Habang humahaba ang gabi, may mga kakaibang bagay na nangyayari sa labas ng bahay ni Aling Nena, may mga yapak na tila mabigat at may gish-gish ng mga klo sa damuhan, may mga amoy ng batok at ng dugo na hindi kayang ilarawan ng mga salita lamang. Sa isang gabi na halos wala ng buwan, naganap ang una sa mga malalakas na senyales na nag-udyok sa amin na umaksyon. May nagnakaw ng isang manok sa bakuran ni Mang Isko, ngunit ang manok ay natagpuang walang laman. Parang tinira ang laman at iniwan ang balahibo. Nadama namin ang pagkasuklam at pagkainggit sa sarili at hindi namin alam kung paano titigil ang balita. Nagdesisyon ang kapitan na magsagawa ng simpleng pagmamasid sa gabi gamit ang tatlong tanod at dalawang volunteers at doon nagsimula ang serye ng mga flashback at mga karanasan na nagpalalim ng misteryo. Nais ko ring magtala ng dalawang flashback na malinaw sa isip ko at napakaimportanteng bahagi ng kwento. Ang una ay noong bata pa ako at nakita ko ang isang itim na anino sa puno malapit sa aming bahay. Isang sandaling nag-iisip ako na ito ay paru-paro o paniki, ngunit ang tunog nito ay may tunog ng pagnguya, isang tunog na hanggang ngayon ay nagdudulot ng kaba. At ang ikalawa ay noong sumunod na taon nang may kumitil sa likod bahay ang aso namin at natakot ako sa tinay at dugo na naiwan sa damo, isang pangyayari na nagpabago sa pananaw ko sa kalikasan ng panganib. At ang dalawang flashback na ito ay tumatalakay ng kababawan ng takot at ng pag-usbong ng matatapang na desisyon. Sa loob ng pag-usisa namin, nagkaroon ng subplot na nagbigay ng bago at masalimuot na daloy sa kwento, isang lihim ng pamilya na nag-ugat mula sa lumang panahon, isang hindi pagkakaunawaan tungkol sa lupa ni Lolo Bastos at isang usaping natakpan ng usok ng alak at chismis. May mga sulatin na lumabas na nag-uugnay sa pag-aari ng lupa sa isang lumang libro ng pari at may mga testamento na nawawala at dahil dito isang pamilya ang nagmaldita laban sa iba. Isang kasunduan ang busto. Ang subplot na ito ay nagtagal at nagkaroon ng mga tagpong komplikado na sumunod-sunod sa loob ng Hanggang 3,000 karakter na nagpapakita na ang baryo ay may pinagdadaanan na hindi lang tungkol sa aswang kundi tungkol sa lupa, kayamanan at galit. Sa gitna ng lahat ng ito, nag-umpisa kaming gumawa ng mga ritual at proteksyon ayon sa nalalaman ng aming mga lola. Naglagay kami ng asin sa mga sulok ng bahay, nagbitin ng bawang sa pintuan, naglagay ng mesang krus na gawa sa kahoy at pinaghalo namin
ang mga panalangin na alam namin mula sa libro ni Padre at sa mga kwento ni Lola Inday. Ipinakita ko rito ang proseso ng ritual na ginawa namin na kailangan ng malinaw na paglalarawan. Unang, ginawa namin ang paglikom ng asin mula sa baybayin, pinunong sentro namin ito sa isang tela at bimasmati ang mga panalangin habang umiikot ang lampara, sinindihan namin ang itak sa mga sanga upang palabasin ang usok na sumasama sa hangin, ang mga tao ay naghabi ng garland ng bawang at pinilit ang mga pinuno ng barangay na pumirma sa listahan ng mga bantay gabi at pagkatapos ay isinagawa namin ang panunumpa na nagsasabing babantayan ang mga pintuan at hindi magpapasok ng sinumang hindi kilala. Ito ay isang proseso na tumagal ng ilang oras at may mga terminong ginamit namin na mapaniniwalaan at simple upang ipaliwanag kung bakit may bisa ang mga hakbang na ginawa namin. Habang tumitindi ang takot, humahaba ang mga pag-uusap at sa isa sa mga preparasyon para sa huling pagharap, nagkaroon kami ng isang malaking sesyon ng pagdedetalye ng plano, naglaman ng 10 hanggang 12 palitan ng salita at maraming emosyon. "Ano ang plano namin kung makita natin siya?" tanong ni Kapitan Berto. "Kunin ang ilaw at sumuporta sa mga bata," sagot ni Tanod June. "Huwag siyang papatayin kung may pag-asa pa," sabi ni Alicia nang may luha sa mata. "At kung wala na, paano kami makakahinga?" tanong ni Aling Nena. "Kailangan may testigo at may taong magtuturo sa atin kung paano gawin ng tama," paliwanag ko na may bigat. "Ihanda ang mga itak," madaldal na suhestyon ni Tio Ramon. "Baka mas lalo lang natin siyang paganahin kung gagamit tayo ng karahasan," sagot ni Mang Isko. "Paano kung ito ay madali lamang ang pag-alis kung susundin ang tamang ritual?" tanong ni Lola Inday na tila may alam. "Pero sino ang gagawa ng ritual kung natatakot ang lahat?" seryosong sabi ni Kapitan Berto. "Ako," ani Alicia nang magpasya, "ako na ang unang lalapit sa lugar kung may narinig kami." Ang bilis ng ulirat namin ay nagdala ng tensyon, may mga pagkakawatak-watak sa loob ng baryo dahil sa takot at responsibilidad. Nagkaroon ng isang gabi ng paghahanda na kumupas sa amin at sa susunod na gabi dumating ang talagang pagharap. Ang climax ng labanan ay hindi lamang pisikal kundi puno ng emosyon. May 2 hanggang 3 sandali ng pinakamataas na tensyon na kailangan kong tandaan at ilarawan sa iyo ng mabuti. Unang sandali, pagkabigla nung nakita namin ang siluweta sa ilalim ng old mango tree, ang aninong may pakpak na hindi lamang hugis ng ibon kundi may mga kuko at malarip na mga gilid.
Tumigil ang himig ng banda, ang hangin ay naging makapal, at para sa isang segundo, walang malaman kung sino ang aakyatin sa pangamba. Naramdaman ko ang amoy ng lupa at bulok, narinig ko ang pagkaluskos ng buhok na parang mga dahon na sinusukot ng bagyo, at naroon ang kalmot na tunog na una kong narinig sa pistahan, isang tunog na
tila nagsasabi ng gutom at galit. Pangalawang sandali, ang pagkilos ni Alicia na nagligtas sa isang batang may hawak na palamuti, siya ay lumusong harap at sinubukan abutin ang babae na tila nahulog, ngunit sa paglapit niya doon, nakita kami ng pagbabago sa mukha ni Alicia at ang kanyang mga mata ay nagliwanag ng isang kakaibang kulay at ang tibok ng kanyang dibdib ay nag-iba at sa sandaling iyon, parang ang inaakala mong dalaga ay nagiging bagay. "Alicia, tigilan mo," sigaw ko ng humihika. "Hindi, kailangang iligtas," balikat niya na nanginginig. "Ano ba ito sa iyo?" tanong ni Maria na napilitang tumakbo. "Hindi ko alam," ang angking sagot ni Alicia na parang inuulit ang sarili niya. Sa ikatlong sandali ng tensyon, kami ay nagharang sa pagitan ng tao at hayop, may pisngi na nagtulong ng dugo mula sa mga kuko at may pag-iyak ng mga bata at talagang nagkaroon ng pisikal na banggaan na hindi lang simpleng palo. Sa mga pangyayaring ito, nagkaroon kami ng dalawang malalakas na paglalarawan ng takot at gawain na tumagal ng ilan pang talata ng alaala at pahirap. Sa wakas, nang matalo namin ang bagay sa pamamagitan ng pag-iwas sa pagpatay, napagtanto namin na ang solusyon ay hindi puro karahasan, kundi may bahagi ng pag-unawa at pag-aalay, may bahagi ng pagtingin sa kasaysayan ng baryo at pag-alam kung bakit may nagtatago ng galit at gutom sa loob ng katawan ng isang tao. Nagkaroon ng sekundaryang pag-imbestiga ng barangay at ang mga autoridad mula sa bayan ay dumating kasama ang isang pulis na tahimik at propesyonal. Dinala nila ang kaso para sa forensic at may isinagawang simpleng eksaminasyon na nagsasaad ng proseso na tinalakay ko kanina at ito ay kailangan ilahad sa limang pangungusap upang maging malinaw at makatotohanan. Una, kinuha ng pulis ang mga pakpak at inilagay sa paper bag. Ikalawa, kumuha ng swab para sa dugo at ipinadala sa labo. Ikatlo, iayos ang lugar ng insidente at nagdokumento ng mga larawan para sa report. Ikaapat, tinanong ang mga testigo at isinulat ang kanilang testimonya. At ikalima, ipinadala ang mga sample sa mas malayong lungsod para masusing pagsusuri. Ang prosesong ito ay maikli, ngunit may sapat na teknikalidad upang mapaniwalaan na natuloy ang imbestigasyon. Pagkatapos ng gabi ng labanan at pag-imbestigasyon, may desisyong ginawa ang barangay tungkol sa kung paano haharapin ang mga susunod na gabi at kung paano babaguhin ang mga pista. Ang desisyon ay nagtulak sa amin sa isang mas malalim na refleksyon at naging sandigan ng mga pagbabago.
Ang kasunod na mga araw ay puno ng maliliit na pagdadalamtihan at may mga tao ring lumabas na nagsabing may mga lumang lihim sa kanilang mga pamilya. Ang mga pangalan ng 10 susunod na taong nabanggit sa pag-uusap ay lumitaw muli. Si Aling Nena na inamin na may nakita siyang lumilipad na dilaw na mata noon pa. Si Tio Ramon na nag-amin na sa gabi ng pista may nakita siyang itim na anino na pumapasok sa bakuran, si Mang Isko na nabanggit na may
Mga hayop na nawawala dati, si Lola Inday na nagkukwento ng isang tale ng lola niya tungkol sa isang sumpa, si Kapitan Berto na nagpaliwanag ang kanyang paminsang lumipat mula sa iba, si Tanod June na lumabas ng bahay noon na walang sapatos at nakita ang maliliit na marka sa lupa, si Alicia na hindi buo ang alaala ng ilang sandali, si Maria na nagkaroon ng hematoma sa kamay nang hawakan ng isang bagay sa gabi, si Lolo Bastos na palihim na umiyak, at si Padre Antonio na nagbigay ng munting paliwanag sa lumang libro. Ang lahat ng ito ay nagbigay ng lalim sa aming kwento at nagpatibay ng pakiramdam na ang baryo ay hindi na babalik sa dati. May tatlong malalaking sandali ng tensyon na kailangan kong balikan ng detalyado at bawat isa ay dapat tumagal ng dalawang tatlong parirala para mailarawan ang bigat. Una, ang sandaling napuno kami ng paghihirap kapag natagpuan namin ang likod ng bakuran na puno ng mga pakpak at laman. Ang larawan ng mga pakpak na nakapako sa pader ay nagdulot ng pagsusuka at galit, at ang tunog ng mga bata na umiiyak ay sadyang nakabulag sa pag-iisip. Pangalawa, ang mismong pagharap kay Alicia na may bahaging nagbago sa kanya, at ang luha niya na nagsasabing hindi niya alam kung anong nangyari, pagod siya at nagdalamhati. Pangatlo, ang sandali kung kailan napilitan kaming pumili kung sino ang tatabunan ng lihim at kung sino ang ibubunyag sa bayan. Napilitan kaming magpasya kung ipatapon ba ang isang pamilya o tulungan sila sa paghilom. Sa dulo ng mga pangyayari, may malungkot at makahulugang epilogo na sumusunod sa mga buwan na pumasa, at ito ay nahahati sa tatlong yugto na nagpapakita kung paano naghilom ang baryo at kung paano nagbago ang buhay namin. Isang buwan pagkatapos ng insidente, ang baryo ay nagkakaisa sa isang misa sa plaza, may mga bagong alarma sa pintuan, at ang mga bata ay unti-unting bumabalik sa paglalaro sa ilalim ng kakaibang pagbabantay, may mga checkpoint na ginawa, at may listahan ng mga bantay gabi na nagsimula ng rota, at ang kapitan ay nagpatupad ng maliit na regulasyon na nagbabawal ng bukas na mga stall sa gabi. 3 buwan pagkatapos, may konting pag-asa at may konting takot pa rin. Sinubukan naming gawing normal ang mga pistahan, pero may mga kwentong naiwan sa mga pagkaing hindi natapos, may mga bagong pamilya na umalis, at may mga bagong mukha na dumating. Ang buhay ay nagpatuloy, ngunit may mga kilos na hindi na kami kasing malaya. Si Alicia ay nagbalik sa lungsod para huminga at pagkatapos ay nagpasya na manalangin sa simbahan ng bayan.
At ako ay nagtatrabaho araw at gabi upang tulungan ang pag-ayos ng aming bakuran at itanim muli ang mga halaman na nasira. 6 na buwan pagkatapos, may malumanay na katiwasayan, ngunit hindi nawawala ang alaala. Nakita ko ang ilang piraso ng pakpak na nakainggit sa ilalim ng lumang semento at iniwan namin ito bilang paalala. At ang baryo ay nagtayo ng maliit na pagsusuka sa plaza.
Haligi sa plaza para sa mga nawawala at para sa pag-asa na walang mawawalan ng ganito. Ang epilogo na ito ay malalim at humigit kumulang 2,000 hanggang 2,500 karakter na sumasalamin sa pagbabago ng aming pagkatao at sa aral na natutunan namin. Sa huling bahagi ng kwento, nag-iwan ako ng maliit na panawagan sa mga nakikinig. Kung nakaranas ka ng anumang kakaiba, isulat mo sa komento kung ano ang nararamdaman mo. Simulan ang sagot mo ng "sa amin" o "noong" upang madali itong mabasa at tutulungan kita kung kailangan mo ng patnubay. Mahalagang tandaan na ang ating komunidad ay nakatayo dahil sa malasakit at sa hangaring hindi muling masaktan ang iba. Kung nagustuhan mo ang kwento at nais mong marinig pa ang mga ganitong kwento, maaari kang mag-subscribe para sa susunod na ulat. Sa wakas, kung kailangan kong magbigay ng isang payo mula sa puso, ito ay ang pag-iilaw ng ilaw kung kakayanin mo at pakikinig sa lola mo kapag siya ay nagkukwento ng mga bagay na tila walang saysay, dahil madalas doon nagtatago ang tunay na paalaala. At kung may marinig kang pagkamot sa gabi, huwag basta magbulong na hangin lang iyon, dahil minsan ang hangin ay may daladalang kwento at ang kwento ay minsan tao rin.